Huwag niyo akong ano yun dito.
Ay.
Panggamot, ayaw niyong tanggapin. Nahihilo na ako. Ano ang iyong masasabi? Sis, lahat naman ang sinasagot namin mali para sa inyo. Hindi na ho kami sasagot.
Alam niyo na sa storya, ba't kami umalis niya, no?
Tama na.
So, kaya, panoorin niyo kung bakit.
Nilayasan namin. Hello mga katropakk!
Kami ang cast ng Topakk and welcome to...
Hello mga katropakk! Ako nga pala inyong host today, Ina Evans, ang kamukha ng katabi ko. At maglalaro, <laughs> maglalaro tayo ngayon ng pinakabagong laro na ngayon nyo lang talaga mapapanood. Ang Topakk Battle. At syempre kasama natin ang cast na isa sa pinakainaabangan na entry ng fiftieth Metro Manila Film Fest, ang Topakk. Meron tayong dalawang team dito, pagbibidahan ng syempre, Miss Julia Montes. Ayan ang kanyang team ay tatawagin natin Team Julia. Yes! Napaka, napaka-catchy talaga. Yes, kasama sa team niya, si Kokoy De Santos, Sir Nico Dans, Sir Sid. Oh my God, si Sir Sid. And Miss Maureen Marie, Marie Mauricio. Ayan. At dito sa team natin si Kong, si Sir Arjo Atayde. At tatawagin natin ang team na to na Team Arjo. Sobrang galing kasi nung pagkakaisip ng mga team eh. At sa team na to, kasama natin syempre Mister Enchong Dee, Miss Ann Leo, Ian Gabriel, and si Sir It's Ivan, not Ivan.
Yeah, I love you.
Diba? Ivan Gabriel. So ngayon maglalaro tayo ng Topakk Battle. At ayan, nakikita nyo sa inyong harapan ng dalawang buzzer. Magkakaroon nga tayo ng dalawang round. Sakali man silang maging tabla, magkakaroon ng tiebreaker. After nun, may isa pang game at sila na yung magpa-final round. So ngayon, kailangan natin ng taga-pindot. So si Sir Arjun and Julia. Okay, so if ever na mahulaan nyo ng tama, mamimili lang kayo. Kung gusto nyong lumaban, sasabihin nyo, damay-damay na to para makasagot tayong lahat sa category. Kung ayaw nyo naman, pwede nyo sabihin na bahala na kayo para yung another sa ano team. Tatlong beses lang kayo pwedeng magkamali. Tatlo lang, tatlong beses lang. Pag nagkamali, pwedeng mag-steal. Bawal ang bobo dito, ha. <laughs> Alam mo sino. So, ako ayusin natin, Koy, ha?
Thank you, ah. Thank you, ah.
Okay, nagpalista kami ng mga katropakk ng mga dahilan kung sakaling makarinig kayo ng nag-aaway at biglang nagsigawan sa loob ng tren. Ano kaya ang dahilan? Miss Julia. Na tama.
Siksikan.
Okay, siksikan.
Ate, wala. Ano ba yan? Miss Julia, ha? Nako, okay.
Kulang yung pagkatopak mo.
Okay, panalo na tayo.
May comment ako doon.
Wala pa. Sagutin natin.
Nabastos.
Nabastos.
Nako, nabastos! Yes, andito! Okay, dahil nakuha, damay-damay o bahala na?
Damay-damay na to.
Okay, ang matapang. Okay. Sir Enchong, ano ba ang sa tingin mong mga dahilan kung biglang may nagsigawan at nag-away sa loob ng tren?
Um, tumirik yung sinasakyan yung train.
Akala ko dito tumirik. Wala! Okay, one na. Okay. Next naman si Miss Ann.
Ako next?
Yes.
Ah, uh, may lasinggero.
Wala. Oh! Sino ba mga may topak na lang? Tinanong nyo? Naku, isa na lang.
Last one! Last one.
Okay, Ian.
Pag may umutot. May umutot sa ano, siksikan yun eh. Siksikan yun. Sisigaw ka talaga.
Yes. Gusto ko yung mga isip niya kaso wala! Okay, so nakatatlo na sila. Team Julia, okay. Kaya na mag-steal.
Ibigay mo na!
Call.
Go, go, go!
Go!
May, may nanakawan?
Wala, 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 wala.
Meron.
Hold up, hold up.
Wala!
Meron!
Dinukutan! Meron yung dinukutan, di ba?
Same lang yun.
Ninakawan, dukot. Ano to?
Sige. Bakit wala? Ano ba talaga?
Ninakawan, dinukutan ni Isa, di ba? Okay, tayo.
Ang tapang ni Miss Maureen! Paano kung dinukot suso?
Sabi kasi niya, topa kami.
Pagkatapos, pagkatapos yata nito ako na may P T S D. Di ba yung takot ko? Ang init na po nang nangyayari. Nanggigigil na si Miss Maureen. Kaya nga, pawis na pawis na dito. Nagtanong kami ng aming mga katropakk kung sakali daw na mai-stranded kayo sa isang isla, anong isang bagay na dadalhin nyo?
Uh, cellphone.
Phone. Pwede ba yung phone?
Yeah.
Correct! Damay-damay o bahala na?
Sige, damay-damay na. Damay-damay.
That's the spirit. <laughs> Okay, Miss Ann.
Emergency kit.
Emergency kit. Pwede ba yung first aid kit?
First aid.
Okay, Ian, ikaw naman.
Uh, water and food supply.
Ay, nakuha niya yung top answer!
Anak, galingan mo!
Okay, Ivan.
Go!
Ivan! Ivan!
Let's get it! Let's go!
Charger?
Ay,
Hindi ko alam kung saan mo isasaksak sa isla yun. Baka wala!
Power bomb mo, Ivan!
Okay. Sir Arjo, ano pa? Sa tingin mo?
Kaya nyo yan, mga anak.
Uh, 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 lighter? Uh, match or
Lighter. Okay, fire starter is correct! Yay! Isa na lang! Isa na lang, na-jackpot na sila! Isa na lang!
Ano ba yung
Atin na lahat. O, kata mo, hindi na nila alam.
Kung may stranded ka sa isang isla, anong bagay ang dadalhin mo?
Timer
Bukod sa akin.
Siguro ano?
Three, two,
Payo.
Pwede ba yung payong?
Pwede, pwede, pwede.
Okay, Miss Ann.
Ah, sunblock! Siyempre.
Social ka talaga, Miss Ann, pero wala! Okay, wala na. Team Julia, isa na lang. Kapag, Kapag nakuha niyo yung tamang sagot, makukuha niyo lahat ng score. Tama ba? Pero kung hindi, kanila pa.
Timer po tayo. Timer! Ten, nine,
eight, seven, six, five, four,
Sa kanya.
Bobo na nga
Ayoko na!
Power bank! Nandun ba? Wala yun!
Wala!
Teka lang! Teka, teka! Game na po ba yun?
Test round yun?
Ano yung warm up? Galingan nyo! Okay.
Habol ah, Miss Molina.
Good job!
Yung, yung init ng ulo natin.
Good job! Oo!
Eto na ulit ang mga inilista ng ating mga katropakk. Kung tayo, ay kayo lang pala, wag niyo na ako isama dito, ay nasa isang zombie apocalypse. <laughs> Ano kagamitan ang dadalhin mo para makaligtas? Ay, yes, sir Nico.
Baril. Uy!
Baril is the top answer. Okay, damay-damay na to, bahala na sila dyan. Damay-damay.
Damay, damay!
Damay-damay. Okay, Sir Sid. Bilang kakagaling mo lang sa ano, zombie apocalypse na movie. Ano kaya?
Espada.
Espada.
Pwede. Pwede.
O i... Hindi.
Eh!
Hindi daw po pwede, pasensya na ako. Pwede. Okay, Sir Malina. Miss Maureen?
Five, four.
Balisong na may kasamang gamot.
Parang tinamaan kami panggamot
May, may baggage.
Isa lang!
Baggage.
Isa lang! Isa lang!
May baggage na kasama.
Pili ka!
Balisong! Balisong!
Balisong!
Oh, mm. Ano yun?
Wala po. Ex, sabi po ni Miss Sylvia.
Ah.
Malabo ka rin kausap mo mo ako. Ah! Tumigil na lang dito!
Miss Julia.
Food supplies.
Food supply is wrong.
Paano kayo mabubuhay kung wala kayong pagkain?
Oo nga.
Kung nasa zombie apocalypse kayo, anong kagamitan ang dadalhin mo para makaligtas?
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three.
First aid kit.
Ay, nando! Naku, hindi ko na makakulo ni Miss Marie!
Wala po kayo! Hindi! Huwag niyo akong ano yun dito!
Ay!
Panggamot, ayaw niyong tanggapin!
Nag-change po kasi kayo ng answer. Bigla po
Hindi! Mga anak! Huwag tayo ng lugar dito!
Alam niyo na sa storya, ba't kami umalis niya, no?
Tama na!
Ito kaya, panoorin niyo kung bakit.
Nilayasan namin.
Okay, ngayon ay tinanghal nating kampiyon ng TOPAKK Battle ay Team Archer! Grabe!
Bahala na kayo!
Okay, nanalo kayo ng twenty-five thousand pesos! Ayan na! Okay, ayan na. Talaga naman mga ko.
Sorry, sorry! Akala ko limang libo sa isang team, tig isang libo. Di ko alam, twenty-five pala, sana pala nakalimutan na namin.
Ah, di ba? No!
John,
Ang bilis na happy agad!
ang bibilis, ha?
Ang bilis!
Bilis, bilis.
Bilis!
Oh!
Okay, dyan po nag nagtatapos ang napakatopak namin TOPAKK Battle.
Isa pang round! Round! Isa pa, isa pa!
Okay.
Jackpot round!
Ayan mga katropa, huwag niyo pong kakalimutan this December twenty-five po, ang TOPAKK.
Yes po, of course, isang mapasabog na pelikula. Sana po masamahan niyo po kami this December twenty-five.
Okay. Supportahan po natin ang TOPAKK this December twenty-five sa ating Metro Manila Film Festival. Thank you!